Itong motor na to, so stock up siya. Maaaring may problema yung bushing nito kasi okay pa yung windings niya. Ngayon, ang ginagawa ko nito, itong naka rematch na to, pwede nating ibalik to. So ang gagawin lang, ang discarding gagawin natin dyan, pukpukin mo lang to gamit ng concrete nail. So lulusot yan, tiyagain mo lang, mas malakas, mas mabilis matanggal. So tulad niyan, nakakuha na natin yung isa at ito yung lumabas. So ngayon, pagka ibalik mo, kahit hindi ka nagagamit ng tornilyo, pwede naman gumamit, kaya lang gagastos ka. So ito, ibabalik lang natin to. So pagbalik niyan, tusok muli dyan, tapos sabay, pitpitin natin tong dulo para magiging katulad uli nito. Yan. So ganun lang ang pagtanggal natin para hindi na gagastos pa ng tornilyo. Ibabalik natin yung dating rematch niya. So subok ko na yan, lagi kong ginagawa yan.